Hello guys, naglakad-lakad po ako ngayon dito sa Dubai. Makakita ko dito ng puno na malapit sa karsada, sa mga dinadaanan ng tao. Oh, delikado pa naman na rin, matinik. Baka madali ng mga bata. Ay, sobrang tinik pa ng ano rin, sanga. Baka rin makadali sa mata. Pag ano, mamaya, puputulin ko po yan mamaya. Linisin po natin yan. Delikado po yan pag nakadali po sa katawan ng tao, sa mata, mga baka makabulag. Eh, matinik pa naman ho po ito. Pare po yung mga dulo, matinik oh. Mamaya po aking puputulin yan para walang makadali ng tao.